Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Balitang Bayan P H. Hatid sa inyo ang mga pinakabagong kaganapan sa politika, lipunan, kalikasan, kalusugan at ekonomiya. Tutok lang at ating himayin ang mga pangunahing balita ngayong araw. Unahin natin ang politika. Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pagiging bukas na imbestigahan ng Interagency Commission on Infrastructure. Ito ay matapos ang lumalaking pangamba ng publiko kaugnay ng diumano sa may irregularidad sa mga proyektong pangkontrol ng baha. Ayon sa Malacanang, ipinapakita nito ang malasakit ng Pangulo sa transparency at accountability kahit patuloy na bumabatikos ang ilan hinggil sa pamamahala ng pondo ng gobyerno. Samantala, ang impeachment trial laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte ay gumugulong, hindi sa loob ng korte, kundi sa publiko. Nagpapalitan ng matatalim na pahayag ang mga opisyal na tagapagsalita mula sa magkabilang kampo, kapwa tinutulak na mahikayat ang opinyon ng publiko. Binalaan ng mga analista na maaaring lalo pa itong magpalala ng pagkakahati-hati sa politika sa panahong mas kinakailangan ng pagkakaisa para tugunan ang mga mahahalagang suliranin ng bayan. Ngayon naman sa mas malawak na isyu panlipunan, ayon sa mga bagong ulat, bumababa ang tiwala ng publiko sa mga pangunahing media brand. Iniuugnay ng mga eksperto ito sa lumalalim na hidwaan ng Kampo Marcos at Duterte na umabot na sa labanan ng naratibo sa social media. Dahil sa mabilis na paglaganap ng disinformation, tumataas ang pangamba sa epekto nito sa demokrasya at kakayahan ng mamamayan na makapagpasya ng tama. Nanawagan ang mga bantay sa media na maging mapanuri at laging beripikahin ang impormasyon bago ito ibahagi. Tungo naman tayo sa kalikasan, nagtala ng panibagong aktibidad ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island, kaya't mas pinagbabantayan ito ng mga autoridad. Pinapayuhan ang mga residente malapit sa bulkan na maging alerto sa posibilidad ng pagputok. Kasabay nito, iniulat ng Weather Bureau na magdadala ng pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa ang easterlies at ang Intertropical Convergence Zone. Paalala ng mga lokal na pamahalaan sa mga nasa flood-prone at landslide-prone areas, manatiling maingat at handa. Sa balitang pangkalusugan, nananawagan ng mga eksperto na bilisan ang pag-apruba ng bagong bakuna laban sa dengue. Ayon sa kanila, mahalaga ito upang maabot ang layunin na zero dengue deaths pagsapit ng taong twenty thirty. Sa patuloy na pagdami ng kaso ng dengue na nagpapahirap sa mga ospital, mas lalong nagiging mahalaga ang pagpapatibay ng mga hakbang pangprebensyon. Ngayon naman sa negosyo at ekonomiya, kumpirmado mula sa Department of Finance na tatanggapin ng Pilipinas ang Cryptocurrency Tax Framework ng O E C D. Layon nitong iayon ang mga patakaran sa buwis ng bansa sa pandaigdigang pamantayan upang mas malinaw para sa mga namumuhunan at tagapagpatupad ng regulasyon.
Ayon sa mga analista, makatutulong ito upang mapabuti ang compliance at mas mapaunlad ang posisyon ng Pilipinas sa global digital economy. Dagdag pa rito, ikinatuwa ng mga business group ang mga panukalang reforma sa right-of-way, foreign leasing at e-governance. Naniniwala silang makakatulong ito upang mapabilis ang proseso sa burokrasya, makahikayat ng mas maraming foreign investment, at makapagpalago ng ekonomiya. Sa gitna ng tensyon sa pandaigdigang merkado at mga lokal na hamon, nakikita ang mga reformang ito bilang mahalagang hakbang para sa mas matatag na ekonomiya ng bansa. At iyan ang kabuuan ng ating mga pangunahing balita ngayong araw. Mula sa politika at pamamahala, isyung panlipunan, kalikasan, kalusugan, at ekonomiya. Ito ang mga kaganapang humuhubog sa ating bansa. Maging mulat, maging mapanuri, at manatiling kritikal. Ito ang Balitang Bayan P H. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-share, at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa susunod na ulat.